A few hours ago ay nagkaroon po ako ng client dito po sa Papong T V sa ating P T V coaching at one-on-one consultation. Ang aking pong naging kausap ay taga-ibang bansa. Although Filipina, ay meron po siyang karelasyon na lokal sa bansang yon. At ang tanong nga po niya sa akin, Coach, papaano nga pala to kung halimbawang siya ay nag-e-enjoy ngayon doon sa third party? Kung halimbawang may bago na siya at kami po ay medyo nagtagal-tagal din po bilang magkarelasyon. Ano po ang dapat kong gawin para siya po ay bumalik? Kahit nasabihin na nga po natin na siya po ay may replacement or parang may bago na. Unang-una mga kapatid, ang sabi ko nga po ay dapat mag-focus ka sa sinasabi nga po natin na honeymoon stage. Natural kung halimbawang ito po ang ginagawa ng ex-partner mo. Hindi natin kayang talunin yung sinasabi nga po nating excitement, happiness, lust, infatuation, or sabihin na nga po natin na honeymoon stage. Bakit? Technically kasi bulag yon. At the more na ipupursue, at the more nagagawa ka ng paraan ay makikita lang po niya ito bilang butas at problema, issue. Nang sa ganon, lalo na po tayong madiin kasi syempre kailangan-kailangan niya ng mga validasyon and justification para mapatunayan na tayo nga po ay hindi nakarapat dapat sa kanya. So kung makakakita siya ng mga rason para ikagalit niya sa atin or para makita niya bilang butas mga utol, ay alam kong papatulan niya yon. Tayo naman on the other hand, of course, medyo weak tayo at apektado. Naturalmente, tayo po ay lalaban, magagalit or papatol din. Dito nagkakaroon ng problema at mas lalong nagiging complicated nga po ang isang situation. Naiintindihan kita kapatid, pero kung meron kang will or objective para ma-win back ang ex mo, hindi ka dapat nanghihimasok, hindi ka dapat pumapatol at lalong hindi ka humahabol or pinupursue mo ang ex mo sa mga oras na siya po ay nasa honeymoon stage. Immediately, kailangan mong magbigay ng space, kailangan mong magbigay ng panahon para hindi ka niya maramdaman na trying to fix the problem. Kasi di ba sabi ko nga po, bababa ang tingin sa atin mga utol, liliit ang tingin sa atin. Madidevalue tayo kung mararamdaman niya na nandiyan ka pa rin at binibigyan mo siya ng assurance, trying to fix the problem, ipinaglalaban siya, kahit nga po may ginawa na nga po siyang mali at kasalanan sa atin. Hindi po niya makikita ang halaga mo kapatid. Mararamdaman nga po niya na mas dominante siya kesa sa'yo. Dapat maintindihan natin na ito po ay tinatawag na wrong relationship or rebound relationship. Mag-focus po muna tayo dun sa wrong relationship. Kaya ko sinasabi na ito ay wrong relationship dahil alam naman po natin na ito po ay dumating habang kayo pa. Or I would say, pinatulan or pinursue to ng ex mo or ng ex-partner mo habang siya po ay deeply attached pa rin po sa atin.
Especially kung halimbawa kayo nga po ay talagang nagsama ng matagal. So meaning, hindi pa po emotionally free ang ex-partner mo. At alam naman po natin na ito po ay manipulated or fueled sa pamamagitan nga po ng infatuation, lust, or happiness. Pero hindi po ito pwedeng maging replacement or love katulad ng na-feel niya sa'yo. Kasi it will take some time. Kailangan pa po ng konting panahon para ito po ay mawala o sabihin na nga po natin na gumaang-gaang sa pakiramdam niya. Kaya kung gusto mo mag-shift ang problema, kung halimbawang siya nga po ay parang may bagong ipineflex at ipinapakilala, pinaparamdam sa atin, kailangan maramdaman ng partner mo na yung girl na yon, yung guy na yon, kung sino man yung replacement na tinutukoy, ay ang makita niyang obstacle, hindi tayo. Kaya nga po iniiwas ko kayong pumasok, manggulo or humabol sa kanya para hindi kanya ma-identify na parang ikaw yung hindrance at sagabal nga po dun sa honeymoon stage or happiness na nafe-feel niya. Ayoko magmukha kang kontrabida, ayoko magmukha kang kalaban, ayoko magmukha kang mahina at ayoko magmukha kang kawawa. By immediately standing dun sa posisyon bilang valuable at importante at hindi ka hahabol sa kanya mga utol, and deeply maintindihan mo yung pinag-uusapan natin, makikita niyang obstacle yung person na yon instead of you. Dahil syempre tandaan natin, psychologically, meron po siya mga repeated exposure na kasanayan at mga memories na pinagsamahan ninyong dalawa. At kung halimbawang mawawala ka agad-agad without notice na talaga namang ikaw ay nagpaubaya at lumabas dun sa situation na yon, magsishift yung dynamics, mataturn yung table, at mararamdaman niya ngayon na obstacle is yung person na yon, hindi ikaw. Dahil within forty-eight hours or after some time, babalik at babalik yung halaga mo. And the more na nangyayari yan wherein he or she will start to notice na kayo nga po ay nawawala, mawawalan siya ng assurance, mawawalan siya ng emotional support, bababa yung kanyang confidence level at mararamdaman niya dahan-dahan na kayo nga po ay muling nagiging importante at mahalaga sa kanya. Bakit? Kasi may baong-baong kang mga memories. May mga pinagsamahan kayo at alam kong minahal ka niya at hindi niya pineke yun. Kaya kung halimbawang merong bago, although nababanggit ko na replacement yon, technically, hindi niya talaga kagad magagawang replacement yon mga utol. Isipin nating mabuti na wala pa po sa pagiging emotionally free ang ex mo in order para magkaroon ng matibay na pundasyon sa bagong pinapasok niya. Kayo lang po talaga ang nagpapalakas dyan. Kayo lang po talaga yung nagbibigay sa kanya ng inner strength, kaya nakakaya niya yan. Pero pag kayo po ay bumitaw, nagpaubaya, lalagapak yan, manlalambot, manghihina, mag-aalala at matatakot din.
Kaya dapat maging busy tayo para maramdaman niya na talagang hindi na siya assured na kayo po ay nandyan pa rin. Dapat mawalan po siya ng confidence at dapat maramdaman din po niya na kung halimbawang itutuloy niya yan o halimbawang talagang magkakahiwalay kayo ay magkakaroon ka kagad ng realization para i-rechannel din yung buhay mo. Kaya importanteng ipakita mo agad-agad sa kanya na kayo po ay nagmo-move on at nagmo-move forward. Nile-let go nyo yung situation at hindi nga po kayo hahabol at magmamakaawa sa kanya na siya po ay balikan. Alam kong masakit ito, kapapong. Hindi rin biro yan, of course. Pero sabi ko nga, dahan-dahan, weeks, months, or even days, kayo po ay lalakas. Gagaling din po kayo at bubuti rin po kayo. Maibabalik nyo rin po yung dati nyong lakas at confidence. Pero sa ngayon, ang kailangan nyong isipin ay iiwas nyo muna ang sarili nyo dyan. Huwag kang gumawa ng connection para naturally hindi niya maramdaman ang pagbaba ng value mo. And immediately, yung objective nga po natin na mapabilis or mag-accelerate nga po yung realization ng ex mo dahil mawawala yung emotional support, yung assurance na mararamdaman niya dapat para lumakas siya in order to survive the breakup. Dahil sabi ko nga, kahit may replacement yan na nakikita natin na masaya ngayon mga utol, temporary lang po yan. Mawawala at mawawala din po yung honeymoon stage o yung enjoyment na yon. Kasi dapat iparamdam mo sa ex mo na unwanted na siya at hindi mo na siya kailangan. And still, you're very much okay, masaya ka pa rin at kaya mo pa rin abutin yung success kahit wala siya, kahit may replacement siya, or kahit hindi na po kayo mag-usap. Yan po ang sikreto mga utol. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. And of course, bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. God bless po, Papong T V.